Nagkaariglo na ang driver ug ang mga kabanay sa babay nga namatay human malatayi sa usa ka truck sa Mandaue City kagahapon. Ani ang report ni Nico Sereno.
Makapakugang ang video nga nakuhaan sa netizen kagahapon dihang gisuwayan pagsalbar ang babae nga natrap og napiit sa ilawom sa usa ka prime mover. Gikumpronta sa motorcycle rider ang driver sa truck. Nasayran nga namatay ang babaeng angkas sa motorsiklo tungod sa iyang nahiaguman. Samtang gihold sa Opao Police Station ang driver sa truck. Sa investigasyon sa PNP,
Slow moving ang ilahang dagan nila. One direction naman ni siya si motorcycle and si truck. So ni overtake si motorcycle kay plano ni siya nga mo right turn. So sa iyahang pag right turn, dito siya naigo sa truck nga ang driver sa truck nga wala nakabantay sa part sa katong sa driver sa truck, dili niya makita kay medyo ubos naman, taas man siya.
Auhag sa kapulisan, mag-amping kanunay sa biyahe. Ug timan ansab, labi na sa mga dagkong sakyanan, dunay blind spot ang driver tungod sa kataas sa ilang gimaneho.
On the part sa mga motorcycle, no, na dapat ang ilaha sad pod nga kuan naa lang sila sa sakto nga lane and distansya mo distansya gyud siya sa lain nga mga vehicles, and especially nga mo kuan jud siya og direction light niya para maka-give warning sa part po sa truck nga distance gyud and i-check jud siya, careful jud siya.
Matod sa kapulisan, nagkaareglo na ang duha ka kampo. Miabaga sa ilang tulubagon ang driver sa truck sa pamilya sa namatay. Gikatakdang ma-release na ang driver gikan sa prisuhan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.